Talaga sinampalatayanan ko na yung pagsisilbi ng Diyos.
Sumasa inyo ang palatuntunan Sa Liwanag ng Katotohanan.
Naliwanagan po ako sa katotohanan nung marinig ko yung aral na itinuro ng aking guro.
Pakinggan ang paglalahad ng mga tao na nang makaunawa ng katotohanan ay nalipat mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan.
Sinabi ng Panginoon Kristo, ang sino man pumasok sa kawan ay maliligtas. At ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo.
Mga taong nakatiyak ng daan patungo sa kaligtasan dahil sa liwanag ng katotohanan na kanilang sinampalatayanan.
Kamusta na po kayo mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay? Nawa po nasa maayos kayong kalagayan sa piling po ng inyong mga mahal sa buhay. Ako po si kapatid na Jerry Lapira at ito po ang programang Sa Liwanag ng Katotohanan. Nawa po ang ganitong mga programa ng Iglesia ni Cristo ay makatulong sa inyong ginagawang mga pagsusuri upang katulad po ng napakarami ng mga tao, nagbigay po sila ng kanilang panahon para pakinggan at lubusang suriin ang mga aral ng Iglesia ni Cristo. Kaya sila po ay nakarating sa pagkaalam ng katotohanan at nagawa nilang itakwil yung nauna nilang paniniwala at nakapagpasya po sila na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang isa po sa halimbawa nito ay si kapatid na Kenneth Ong. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa MH Del Pilar sa Distrito Eklesiastiko ng CAMANAVA. Pakinggan at panoorin po natin ang aming isinagawang interview.
Ako po si kapatid na Kenneth Ong, nakatala po ako sa lokal po ng MH Del Pilar, Distrito ng CAMANAVA. Ang aking pong tungkulin ay pang-apat na Pangulong Diakono sa aming lokal. At ang aking may bahay na si kapatid na Irma Ong, ang may tungkulin po siya bilang diakonesa at finance. Nabiyayaan po kami ng apat na anak. At ang isa po sa aking anak ay nag-aaral po sa pagkamanggagawa. Bago po ako napaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, ako po ay naging kaanib po sa relihiyon ng Buddhism. Yun po ang pinakaunang relihiyon na aking kinaaniban dahil po pinakilala sa akin ng aking ina. Tapos po, nung ako po ay inalagaan ng aking yaya, isinama po niya ako sa isang simbahan. Ayun na po ang relihiyong Katoliko. Nung ako po ay sumasamba na rin doon, ay akin pong nalaman na hindi po magkalayo ang pagsamba ng Buddhism at ng relihiyong Katoliko dahil parehas silang sumasamba sa rebulto. Sa Budismo kasi meron rin silang rosaryo.
Sa Katoliko, meron din silang pagrorosaryo. Kaya noon, ang paniniwala ko na pare-parehas lang ang paglilingkod. Kahit sa Budismo, sa pagiging Katoliko, kahit hindi ako binyagan sa Katoliko, patuloy ako nagsisimba at sumasamba doon sa relihiyong Budismo. Tuloy-tuloy po ako sa aking mga ginagawang paglilingkod dahil iniisip ko pare-parehas lang naman ang pagsamba. Nabago po yon nung naanyayahan po ako ng isang kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo na tagalokal na po ng Grace Park. Kaya nung ako po ay nakumbinsi nila, sumama po ako. Nagpatuloy ako sa pakikinig, naunawaan ko yung mga aral at nalaman ko ang kabuluhan ng turo sa loob ng Iglesia ni Cristo na dapat meron kang talagang paglilingkuran na Diyos. Yun din ang hinahanap ko kung sino ang paglilingkuran ko, sasambahin ko. Sa loob lang ng Iglesia ni Cristo ko natagpuan yun. At doon mismo, sa mga aral na aking napakinggan, naunawaan, na dapat talaga ang Panginoon Diyos ang susundin mo at siya ang paglilingkuran mo. At susundin mo rin ang pangturo ng Panginoon Kristo dahil mismo ang mga tinuturo ng Panginoon Kristo ay tungkol sa aral ng Diyos. Sinampalatayanan ko ang itinuro ng Panginoon Kristo na kailangan mong pumasok sa loob ng iglesia. Dahil sabi nga niya siya ang pintuan. Kailangan mong pumasok sa kanya para makapasok ka sa kawan. Anong kawan yon? Yun ang Iglesia ni Cristo. Kaya natitiyak ko na katotohanan ang mga itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil Biblia ang kanila pong binabatayan. Kaya mula noon, nagpasya na po ako na ako po ay aanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ako po ay nabautismuhan sa lokal ng Sentral noong April 1989. Nung ako ay nabautismuhan, ubod ng saya ko noon dahil natanggap ko ang banal na bautismo at ako ay naging kaanib na sa loob ng Iglesia ni Cristo. So, tumanggap po ako ng tungkulin. Nakapagpatuloy po ako hanggang sa lahat ng mga aktibidad sa loob ng Iglesia, akin pong sinasalihan. Kaya patuloy po akong naging masiglang kaanib sa loob ng Iglesia.
Ang napanood at napakinggan po natin ay ang aming isinagawang interview kay kapatid na Kenneth Ong. Siya po ay mula dyan sa lokal ng Iglesia ni Cristo sa MH Del Pilar, sa Distrito Eklesiastiko ng CAMANAVA. Si kapatid na Kenneth, gaya ng kanyang sinabi kanina, siya ay dating masiglang kaanib sa Buddhist at sumasamba o nagsisimba rin siya sa Iglesia Katolika bagamat hindi siya binyagan dito. Nabanggit kanina ni kapatid na Kenneth kung bakit nagagawa niyang masiglang magsimba o sumamba doon sa Buddhist at maging sa Iglesia Katolika, sapagkat nakikita niya na pareho lang naman daw. Kung papaano sa Buddhist, maraming mga rebulto, eh gayon din daw sa Katoliko, napakarami ding mga rebulto. Kaya ang iniisip niya noon, pare-pareho lamang na sa Diyos ang lahat ng mga reliyon. Subalit, nabago po yung kanyang isipang yun nung siya ay makapakinig at magsuri sa Iglesia ni Cristo. Nalaman niya na hindi totoo na pare-parehong sa Diyos ang lahat ng mga reliyon. Ang tunay na reliyon, eh sila yung mga tao na napabilang sa mga tunay na mananamba sa ating Panginoong Diyos. Tunay ang kanilang ginagawang mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos sapagkat nabigyan sila ng karapatan para makapagsagawa ng tunay na pagsamba at paglilingkod sa ating Panginoong Diyos na walang iba kundi ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Mga mahal po naming mga taga-subaybay, sa pagkakataong ito ay samahan niyo po kami sa gagawin nating pagtalakay ukol sa bakit namin tinitindigan na meron lamang tiyak na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos na tatanggapin ng ating Panginoong Diyos, na hindi lahat ng pagsamba, hindi lahat ng paglilingkod sa ating Panginoong Diyos ay pare-pareho na tinatanggap ng ating Panginoong Diyos. Ano nga po ba ang patotoo mismo ng ating Panginoong Diyos tungkol sa mga taong nag-uukol sa Kanya ng pagsamba at mga paglilingkod? Lahat po ba ng pagsamba na ipinatutungkol ng tao sa ating Panginoong Diyos ay pare-parehong tinatanggap at pinahahalagahan ng ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa natin sa Mateo 15:9. Pakinggan po ninyo ito. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. Ang may pahayag po nito ay ang ating Panginoong Diyos mismo. Ang sabi ng ating Panginoong Diyos, wala anyang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin. Bakit po ito sinabi ng ating Panginoong Diyos? Sapagkat Ang kanila anyang sinusunod na aral ay mga utos lamang ng tao. Sa makatwid, alin man pong pagsamba at paglilingkod na ipinatutungkol ng tao sa Diyos, gaano man ito karangya, gaano man sabihin ang pagpapakasakit at pagpapakahirap ng tao, subalit hindi na ayon sa kanyang mga kautusan, kundi sa kalooban lamang ng tao, lahat ng paglilingkod na yon at pagsamba na gagawin ng tao, walang kabuluhan sa ating Panginoong Diyos. Anong katunayan? Na kahit lakipan pa nila ng pagpapakahirap sa katawan at katakot-takot na hirap at sakripisyo ang kanilang maging puhunan pa, eh kung aral at utos lamang ng tao ang kanilang sinusunod sa relihiyong kanilang kinabibilangan, lahat ng kanilang gagawing pagsamba at paglilingkod walang kabuluhan sa paningin ng Diyos. Pakinggan ninyo, sa pagtuturo naman ni Apostol Pablo dito sa Kolosas sa 2:22 hanggang 23 ay ganito ang ating mababasa, pakinggan ninyo. Ang lahat ng mga bagay na ito ay mga sisira sa paggamit, ayon sa mga utos at mga aral ng mga tao. Ang mga bagay na ikatotohanang mayroong anyo ng karunungan sa pagsambang kusa at sa pagpapakababa at sa pagpapakahirap sa katawan, ngunit walang anumang kabuluhan laban sa ikalalayaw ng laman. Tiniyak na po ni Apostol Pablo na yung mga paglilingkod anya na aral at utos lamang ng tao ang sinusunod ng mga tao at hindi aral, hindi kalooban ng ating Panginoong Diyos, wala anyang kabuluhan. Kahit anya magpakababa sila, kahit anya pahirapan nila ang kanilang katawan, kahit pa ang kanilang mga pagsamba ay ginagawa nila ng may pagkukusa. Tandaan po natin, nagkakaroon lamang ng kabuluhan ang pagsamba at paglilingkod na ginagawa ng tao sa paningin ng ating Panginoong Diyos kung mga kalooban ng Diyos ang nasusunod ng tao at hindi po aral at utos lamang ng tao. Kaya nga nang magturo ang ating Panginoong Kristo, alin nga po bang pagsamba? Alin nga po bang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos ang tatanggapin ng ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo ang pagtuturo ng ating Panginoong Kristo dito po sa Mateo 6:9 hanggang 10. Magsidalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Sa pagtuturo ng ating Panginoong Kristo, nang ituro niya ang tunay na pagsamba at paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, Ama, sambahin nawa ang pangalan mo, gawin nawa ang iyong kalooban.
Kaya ang tunay na pagsamba, ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, ginagawa kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. E sino po ba ang naghahanap nito? Na yung mga maglilingkod, sasamba sa ating Panginoong Diyos ay kailangang ganapin kung ano ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Pakinggan ninyo dito po sa Juan, sa 4 ang talata po ay 23, pakinggan ninyo ito. Datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Ang Diyos po ang humahanap sa mga tunay na mananamba sa Kanya. Napansin niyo po sana yung salitang tunay na mananamba, sapagkat meron nga pong hindi tunay na mananamba sa ating Panginoong Diyos. Ang tinitindigan po ng banal na kasulatan ng mga taong tunay na mananamba sa ating Panginoong Diyos, paano nila sinasamba ang ating Panginoong Diyos? Ang sabi po sa talata, sa Espiritu at sa katotohanan. Paano ang pagsamba sa Diyos sa Espiritu? Sinabi na din ng ating Panginoong Kristo kanina, sambahin nawa ang pangalan mo, hindi po ang kanyang larawan. Kaya, alin man pong reliyon na sa kanilang mga pagsamba, eh meron pong mga rebulto at mga larawan na doon sila lumuluhod at sumasamba. Mga kaibigan, hindi po sila kabilang sa mga tunay na mananamba. Sapagkat maliwanag po na itinuturo ng banal na kasulatan na yung pagluhod at pagsamba sa mga rebulto at sa mga larawan ay mahigpit po na ipinagbabawal ng ating Panginoong Diyos. Katunayan po, pakinggan ninyo, dito po sa Exodo, sa 23 hanggang 5, ay ganito ang nakasulat. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyusan o kaya'y larawan o rebulto ng anumang nilalang na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod sa alinman sa mga Diyos-Diyusang yan, sapagkat akong si Yahweh ay mapanibuguin, parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin pati ang kanilang mga anak hanggang sa ikaapat na saling lahi. Maliwanag po ang pagtuturo ng ating Panginoong Diyos. Mahigpit niyang ipinagbabawal ang paggawa ng anumang larawan o mga rebulto na pagkatapos gawin ng tao, eh doon sila lumuluhod at sumasamba.
Kaya ulitin po namin, alinmang reliyon na sa kanilang mga pagsamba, gumagamit ng mga rebulto at mga larawan, doon sila lumuluhod, doon sila nananalangin, ang mga reliyon na yon, hindi po tunay na reliyon sa Diyos. Hindi po nagagawa sa reliyon na yan ang tunay na pagsamba at ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Kaya nung malaman nito ni kapatid na Kenneth, na sabi niya nga kanina, sa Katoliko, maraming rebulto, sa Buddhist, sa reliyong kanyang kinabibilangan noon, napakarami ding mga rebulto. Pare-pareho lamang anya na sa Diyos yun. Nalaman niya na yung paniniwala niyang yun, mali at hindi sinasang-ayunan ng banal na kasulatan. Kaya itinakwil niya yung paniniwalang yun at nakapagpasya siya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ngayon, mga mahal po naming mga taga-subaybay, pagka ang pag-uusapan ay mga taong tunay na mananamba sa ating Panginoong Diyos, sino nga po ba ang ipinakikilala ng banal na kasulatan ng mga tunay na mananamba? Pakinggan ninyo, at ganito ang mababasa natin. Dito po sa Hebreo 9:13 hanggang 14 ay ganito ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pablo. Sapagkat kung ang dugo ng kambing at ng mga toro at ng abo ng dumalagang baka na iniwisik sa marurumi ay nakapagpapabanal at nakalilinis sa katawan, gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu ay inialay sa Diyos ang sarili na walang dungis, na makapaglilinis sa ating budhi sa mga gawang patay upang makapaglingkod sa Diyos na buhay. Sana napansin ninyo, may mga tao pong binigyan ng ating Panginoong Diyos ng karapatan para makapagsagawa ng tunay na pagsamba at paglilingkod sa Kanya. Kung sino po ang mga taong ito, sila anya yung nalinis o natubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo. Eh bakit po ba kailangan pang malinis o mapatawad sa kasalanan ang mga tao para magkaroon siya ng karapatan para makapagsagawa ng pagsamba sa ating Panginoong Diyos? Ito po ang dahilan. Pakinggan ninyo. Dito po sa Aklat ng Isaias, sa 59 ang talatay 2. Kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos. At ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig.
Ang kasalanan po na nagawa ng tao ang naging dahilan kung bakit ang sabi sa talata ay nahiwalay ang tao sa ating Panginoong Diyos. Hindi lang po nahiwalay ang tao sa ating Panginoong Diyos. Ang sabi po sa talata, ang kasalanan din ang dahilan kung bakit ikinubli ng ating Panginoong Diyos ang kanyang mukha sa tao at ayaw na niyang makinig sa gagawing pagtawag ng mga tao. Makatwid, mula nang ang tao ay magkasala, hindi lang nahiwalay sa ating Panginoong Diyos, kundi yung karapatan sa pagsasagawa ng tunay na pagsamba at paglilingkod sa Kanya, ay nawala din po sa tao. Kaya nung kinakailangan, muling maibalik yung karapatan na yon sa pagsasagawa ng tunay na pagsamba at paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. At kung paano maibabalik yun, kinakailangan munang malinis o matubos, mapatawad ang mga tao sa kanyang mga nagawang kasalanan. At para mapatawad nga po ang kasalanan ng mga tao, ang lilinis nun, ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo. E may iba pa po bang kaparaanan para malinis ang kasalanan ng mga tao maliban sa pagkabuhos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo? Pakinggan ninyo dito po sa Hebreo 9:22. At ayon sa kautusan ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Tiniyak na po ni Apostol Pablo, maliban anya sa pagkabuhos ng dugo, wala na anyang kapatawaran. Ano po ang katumbas nito? Ito lamang po ang nag-iisang kaparaanan para mapatawad ang tao sa kanyang mga kasalanan at magtamo ang tao ng karapatan sa pagsasagawa ng tunay na pagsamba, ng tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ang siya'y malinis, matubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Pero maaari pong sabihin ng iba, wala po kaming problema dyan. Kaya nga po namatay ang ating Panginoong Hesukristo para bayaran ang kasalanan ng lahat ng mga tao. Yun po ang pinaniniwalaan ng napakaraming tao ngayon. Pero sa Biblia po, sino lamang po ang pinatutunayan ng banal na kasulatan ng mga taong tinubos o nilinis ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Hesukristo? Pakinggan ninyo, dito po sa Gawa 20:28, salin po ito ni Ginoong George M. Lamsa. Take heed therefore to yourselves and to all the flock, over which the Holy Spirit has appointed you overseers, to feed the church of Christ, which He has purchased with His blood. Sa pagkakaliwat po sa wikang Pilipino, ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo.
Maliwanag po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, ang nilinis o tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo ay ang Iglesia ni Cristo. Tandaan din natin, wala na pong ibang kaparaanan pa para ang tao ay mapatawad sa kasalanan, kundi ang siya ay matubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Kristo. Kung gayon, para ang tao ay muling makabalik sa kanyang karapatan sa pagsasagawa ng tunay na pagsamba at paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, ano pong hindi maiiwasan ng sino mang tao, kailangan niyang pumasok o umanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga po nung malaman ni kapatid na Kenneth Ong na yung palang paraan ng kanyang mga pagsamba noon ay mali, hindi sinasang-ayunan ng banal na kasulatan, itinakwil niya yon. At hindi lang niya itinakwil, kundi nakapagpasya siyang umanib sa Iglesia ni Cristo sapagkat naunawaan naman niya na ang mga tunay na mananamba sa ating Panginoong Diyos na binigyan ng karapatan ng ating Panginoong Diyos para makapagsagawa nito, nasa loob sila ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga po, mga mahal po naming mga taga-subaybay, kayo po na nakikinig sa pagkakataong ito na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, walang sawa po kaming nag-aanyaya sa inyo. Suriin po ninyo ang Iglesia ni Cristo. At panalangin namin dumating ang pagkakataon, katulad nga po ni kapatid na Kenneth Ong at ng napakaraming mga tao, nakinig, nagsuri sa Iglesia ni Cristo, nagawa nila na umanib sa Iglesia ni Cristo. At si kapatid na Kenneth po ay meron din paanyaya sa mga nakikinig at sumusubaybay ngayon na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Pakinggan at panoorin po natin ito.
Sa mga hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, amin po kayong inaanyayahan na magsuri at makinig sa mga programa at ng Iglesia ni Cristo para malaman po ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia na amin pong sinasampalatayanan.
Nawa po ay nakatulong ang ginawa naming paglalahad na ito ng mga kalooban ng Diyos sa inyong ginagawang mga pagsusuri. At bago po tayo magtapos, ay inaanyayahan namin kayo sa isang panalangin. Panginoon po naming Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo sa pamamagitan ng programang ito na ipakikilala namin ang iyong mga kalooban kung paano maisasagawa ng tao ang marapat na pagsamba't paglilingkod sa iyo. Kaawaan mo nawa po na ang mga katotohanan ng kanilang napakinggan, ng mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, maging daan na po para lalo nilang suriin ang halaga ng Iglesia ni Cristo. At kung loloobin mo, magkasama-sama na po kami dito sa paglilingkod sa iyo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Panginoong Hesu Kristo, patuloy kaming lumalapit sa iyo. Kaawaan mo kaming ipamagitan sa Ama at pagpalain ng kabuuan ng iyong bayan.
Ama, sa muli naming paglapit, pagpalain mo po ang kapatid na Eduardo Manalo, ang kapatid namin na namamahala sa buong iglesia. Ingatan mo sila kasama po ng mga pangunahin nilang katulong na nangunguna sa kabuuan ng iyong bayan. Lahat hinihiling na po namin sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen.
Hangad din namin na kayo ay maliwanagan at magtamo ng kaligtasan. Hanggang sa muli, ito ang palatuntunang Sa Liwanag ng Katotohanan.